Balikan natin yung kung meron bang sick leave din po ang mga kasambahay. Ano po bang sabi ng batas, Attorney Chel?
Well, ang nakalagay sa batas, entitled ang isang kasambahay sa service incentive leave of 5 days for every year of service. So yun, doon papasok yung leave.
Doon mo, pwede mong gamitin doon yung sick leave.
Or Yes, of course.
With pay po ba yon? Oh, yun, yung leave with pay na 5 days. So, maliban doon sa pwede kayo ng once a week na pwede po kayo mag-day off, ano, meron pang 5 days in one year na pwede po ninyong gamitin as sick or leave with pay.
Yes.
Ayan. Or just, ano, uwi lang kayo ng, gusto niyo lang talagang umuwi ng probinsya, i-check po niyo ang inyong mga pamilya. Ganun po yun kadalasan eh, di ba? Pero syempre, hindi rin nyo, huwag nyo rin hong bibiglain yung inyong mga employer na, ay, gusto ko na hong bukas gamitin yon or ano. Kailangan napapag-usapan po yan or pinaplano na, kunwari ngayon, beginning of the year pa lang, sabihin nyo po, "Sir, ma'am, sa Pasko po, gagamitin ko po yung 5 days ko na bakasyon. Baka naman po pwede." O kung hindi man kayo magkasundo, eh saan ho ba pwede para, di ba, magkasundo kayo? Pwede po ba sa Holy Week? Ngayon darating na Holy Week. Or fiesta po sa amin, baka naman po ako pwedeng umuwi. Ganyan, yan usually, Attorney Chel, yung mga rason kung bakit umuwi yung mga kasambahay natin, di ba? Ibigay na po natin. Total, araw-araw natin silang kasama. Minsan lang nila nakakasama na yung kanilang family members.